Laging non-fat milk yung gamit mo, posibleng mas tumaba ka pa dyan. Meron tayong three types ng nutrients. Una, protein. Madalas yan sa mga karne. Carbs, madalas sa tinapay at kanin. And syempre yung ating fat na meron sa mantika at gatas na mataas sa calories. So dok, tama lang pala. Kung gusto ko pumayat, dapat mababa yung calories ko. So okay na okay ang mga non-fat. Hindi po yun ganun kasimple. Ang iniisip po kasi ng iba, basta non-fat or low-fat, papayat sila. Pero may isang function po kasi ang taba na lagi nating nakakalimutan. Responsible po ang mga fats para bumagal yung pagtunaw ng mga pagkain natin. Ibig sabihin, pag kumakain tayo, mas tumatambay yung pagkain sa sikmura natin. At syempre, kung laging low-fat or non-fat yung gamit mong gatas, pwedeng mas mabilis kang magutom at pwedeng mas kumain ka ng kumain. Pero hindi ko sinasabi na masama ang mga non-fat kasi nakakatulong talaga to para sa mga gusto magbawas ng timbang. Kung gusto mo ng creamy at masarap kaso mataas sa calories, dapat whole milk. Kung gusto mo ng mababang calories, non-fat milk. Kung gusto mo naman ng mataas na protein pero yung iba nagkakaroon ng allergy, soy milk yan. At kung gusto mo ng creamy pa rin pero medyo mataas ang carbs, pwede ka mag-oat milk. Tandaan natin na walang one size fits all at ang pagpili ng gatas ay nakadepende sa health goals mo. So kung may kaibigan ka na laging naka low-fat milk dahil nagda-diet daw sila, tag mo siya sa video na to.